Magandang gabi sa iyo, Miss Selena. Itago mo lang ako sa pangalang Kokoy. Ang kwento na ito ay nangyayari taong nineteen eighty-six at tungkol ito sa aking asawa. Nagkakilala kami nung isang araw na mamasyal ako sa gubat. Nakita ko siya at nabighani ako sa kanyang kagandahan. Habang naglalakad ako mga bandang alas tres ng hapon ay meron akong nakita at siya na ngayon. May ibang tao pala dito. Nakatalikod siya kaya tinawag ko ito. Hi miss, anong ginagawa mo dito? Tanong ko. Hello, wala lang, namasyal lang din katulad mo. Sagot niya sa akin. Ah, ganun ba? Ngayon nakita nakita dito. Bago ka ba sa lugar namin? Oo, ako nga pala si Cynthia. Napakagandang pangalan, bagay sa'yo. Naku, salamat naman, sabi niya. Ako nga pala si Kokoy. Siya nga pala, saan ka ba nakatira? Bakit naman, anong gagawin mo doon? Grabe naman, magtanong lang, may gagawin agad. Wala lang, baka kasi gusto kong bumisita sa inyo, kung pwede lang naman, sabi ko. Hmm, pag-isipan ko pa. Sige, maghihintay ako ha, nasasabi kong sabi. Maya-maya pa ay nagpapaalam na ito na umalis na. Baka daw hanapin na siya ng kanyang mga magulang. Habang wala na siya ay umalis na rin ako ng gubat dahil malapit na din magdilim sa mga oras na yun. Habang naglalakad ako ay hindi na siya mawawala sa isip ko. Para bang nasasabik na ako na makita siya ulit. Kinabukasan ay naglalakad naman ako patungo sa palengke dahil inutusan ako ni Mama na bumili ng bigas. Laking gulat ko ay nakita ko siya sa ilalim ng puno at nakaupo ito at para bang malalim ang iniisip, kaya nilapitan ko siya. Cynthia, ikaw ba yan? Naku, ikaw nga, nasasabi kong sabi. Anong ginagawa mo dito? Tanong ko sa kanya. Wala, may hinihintay lang ako, sagot niya sa akin. Pasensya na Cynthia ha, hindi kita masamahan ngayon. Inutusan pa kasi ako ni Mama. Baka pagbalik ko na lang kung andito ka pa. Baka kasi maabutan ako ng dilim sa daan, sabi ko naman sa kanya. Hindi mo na ako kailangang samahan pa dito. Sige, umalis ka na bago pa sila dumating, sabi niya sa akin. Sinong sila? Tanong ko naman sa kanya. Ha? Mm, wala yun. Mga magulang ko lang, baka makita ka pa nila. Baka sabihin nila, jowa kita, kaya umalis ka na, sabi niya sa akin. Kaya nagpaalam na rin ako na umalis na.
Makalipas ang ilang minuto ay natapos na rin ako sa aking pamimili. Mga bandang alas sais ng gabi ay naglalakad na ako pabalik sa aming tahanan. Kaya binalikan ko si Cynthia kung saan ko siya iniwan kanina. Pero habang malapit na ako sa puno ay meron siyang kausap. Pero hindi ko narinig ang kanilang pinag-uusapan. Sa tingin ko para bang nagagalit ang lalaki. Gusto niya ata itong pasamahin si Cynthia. Pero tumanggi naman ito. Ano kaya ang meron? Bakit kaya sila nagtatalo? Tanong ko sa aking sarili. Maya-maya pa umalis na ang lalaki at naiwan si Cynthia. Kaya nilapitan ko siya. Cynthia, sino yung kasama mo kanina? Tanong ko. Nakita mo pala. May naririnig ka ba? Tanong niya sa akin. Wala akong narinig. Nakita ko lang kayong nag-uusap. Medyo kakarating ko lang din, sagot ko. Siya po ang tatay ko. Gusto niya kasi akong pasamahin sa kanila. Pero ayaw ko. May sarili na akong buhay. Ayaw ko na, nalulungkot niyang sabi. Bakit ayaw mong sumama? Saan ba sila pupunta? Hindi naman sa nangingialam ako ha. Dapat sundin mo yung mga magulang mo dahil sila ang nakakaalam sa lahat. At sigurado ako para sa kabutihan mo din ang ginagawa nila, sabi ko sa kanya. Hindi mo alam ang sinasabi mo. Hindi mo kilala ang mga magulang ko, sabi niya. Pasensya na, sige iuwi na kita sa inyo dahil gabi na. Delikado ka na dito, babae ka pa naman, sabi ko sa kanya. Wag na, kaya ko nang umuwi mag-isa. At dito lang ako, wala din namang tao sa bahay ngayon eh, sabi niya sa akin. Hindi ako papayag, hindi naman kitang kayang hayaan dito. Mamaya lang ha, ihahatid ko lang to sa bahay ang mga binili ko at saka babalikan kita dito, paliwanag ko sa kanya. Sige na, wag mo na akong balikan, pakiusap, tugon niya sa akin. Hindi na ako sumagot at umalis na. Maya-maya pa ay naisip ko kung anong oras na. Nasa bandang alas otso na pala. Yari ako nito ni Mama, sabi ko sa aking sarili. Pagdating ko sa bahay ay pinagalitan naman ako. Saan daw kasi ako galing? Sinabihan ko lang na maraming tao sa palengke, pero hindi naman ito naniniwala. Pero nagpaalam naman ako agad para bumalik sa gubat. Pagdating ko ay nakarinig ako ng kaluskos, para bang may kumakain. Pero winaksi ko na lang ito, baka pusa lang siguro yun, kumain ng daga. Pagdating ko sa puno ay wala naman si Cynthia, kaya hinahanap ko agad ito. Tinawag ko siya pero wala namang sumasagot. Saan kaya nagpunta yun? Or baka umalis na, sabi ko. Maya-maya pa ay nakita ko siya kung saan ako nakarinig ng kumakain kanina. Meron pang mga dugo ang kanyang mga labi, pati ang kanyang mga kamay.
Anong ginagawa mo dito? At anong nangyari sa'yo? Bakit may dugo ka? Natatakot kong sabi. Di ba sabi ko sa'yo, huwag mo na akong balikan? Ang tigas ng ulo mo, hindi ka ligtas dito, lalo na sa mga ganitong oras, sabi niya sa akin. Lang, sagutin mo muna ang mga tanong ko sa'yo. Ano bang nangyayari? Sabi ko naman sa kanya. Wala lang to. Meron kasing daga na dumaan sa aking harapan kanina, kaya naapakan ko ito at natalsikan ako ng mga dugo, sabi niya sa akin. Sige na, umalis ka na, galit niyang sabi. Kaya umalis na lang ako at naguguluhan. Pagdating ko sa bahay ay pinagalitan naman ako ni Mama dahil panay labas ko sa gabi. Pero hindi na ako sumagot at kumain na. Iniisip ko pa rin ang nangyayari kanina. Bakit kaya niya ako pinaalis? Nagtataka akong sabi sa aking sarili. Makalipas ang ilang araw ay hindi ko na nakita si Cynthia. Ilang gabi na akong pabalik-balik sa gubat pero wala na siya doon. Saan kaya siya nagpunta? Nalulungkot kong sabi. Lipas ang isang linggo, habang dumaan ako sa gubat, ay nabigla ako na bumalik na si Cynthia. Kaya niyakap ko siya ng mahigpit at ganun din siya sa akin. Laking pasasalamat ko na nagkita na kami ulit. Kaya sa mga panahon na yun, ayaw ko na mawalay siya ulit sa aking tabi. Maikling panahon naging kami at sa makalipas ang ilang buwan ay kinasal na rin kami. Pero hindi ko pa rin nakilala ang mga magulang ni Cynthia dahil pumunta daw ito sa malayong lugar at hindi ko na lang siya kinulit tungkol dito dahil mag-aaway lang kami. Isang araw, habang kasama ko si Cynthia, patungo kami noon sa bayan. Nang biglang hindi mapakali si Cynthia, simula nung may nakita siyang dalawang tao na nakatitig sa kanya. Sinabi niya sa akin na umalis na raw kami sa lugar na iyon. Tinanong ko naman siya kung bakit, pero hinila na niya ako papalayo, kaya sumunod na lang ako sa kanya. Pagdating namin sa bahay, sinabi niya sa akin ay nakita niya ang kanyang ama at ang kanyang tiyuhin. Ano naman kung makita mo sila? Tanong ko sa kanya. Mabuti nga yun eh. Bakit mo sila tinatakasan? Hindi naman siya sumagot, pero nung mga panahon na yun ay buntis na siya sa unang anak namin. Mga nasa limang buwan na ito. Hindi ko man alam kung ano ang dahilan ni Cynthia, pero nagtataka pa rin ako. Habang sumapit na ang gabi, ay si Cynthia naman ay hindi mapakali. Panay tingin sa labas. At maya-maya pa ay sinirado niya lahat ang aming mga bintana at pati na rin ang pinto, para bang merong pinagtataguan. Habang palalim na ang gabi, ay para bang merong kaming napansin sa labas ng aming bahay. Nung una ay hindi lang namin ito pinansin.
Para bang meron kaming narinig na mga yapak. At ang asawa ko naman ay hindi mapakali. Kaya sinabihan ko na siya na matulog na para hindi na siya ma-stress. Hanggang sa nawala na nga yung mga yapak sa labas. At tahimik na rin sa labas ng aming bahay. At nagpasya na ako na matulog na sa mga oras na yun dahil antok na rin ako. Simula ng gabi na yun ay wala na kaming narinig na mga yapak sa labas ng aming bahay. At sa paglipas ng ilang buwan ay malapit na rin manganganak si Cynthia. At isang gabi ay sumasakit na nga ang tiyan ng aking asawa para bang manganganak na ito. Nung mga oras na yun ay malalim na ang gabi, natutulog na ang aming mga kapitbahay. Hanggang sa makalipas ang ilang minuto ay nanganak na nga mag-isa ang aking asawa. Lumabas na ang aming anak at malusog ito. Hanggang sa nanghihina na nga si Cynthia. At maya-maya pa ay meron naman kaming narinig sa labas ng aming bahay. Para ba itong tiktik at merong mga yapak sa labas nito. Medyo nakaramdam ako ng takot kasi pakiramdam ko merong aswang sa labas ng aming bahay. Kaya kinuha ko ang aming itak. Habang umiiyak ang aming anak, palakas naman ng palakas ang ingay sa labas. Para ba itong sabik na sabik makita ang aming sanggol? Hanggang sa sinabihan ko na si Cynthia na kailangan kong lumabas para harapin ang mga aswang. Paglabas ko ay nakita ko ang dalawang aswang na nasa aming bubungan. Ako ang harapin niyo, huwag ang aking mag-ina, galit kong sabi. Hanggang sa bumaba na nga ang dalawang aswang sa aking harapan. Habang nakikipaglaban ako, ay unti-unti naman akong nanghihina dahil dalawa sila at mag-isa lang ako. Hanggang sa sumigaw na nga ako at sinabihan ko ang aking asawa na kailangan na nilang tumakas. Dahil pakiramdam ko sa mga oras na yun ay hindi ko na kaya. Hanggang sa tatapusin na sana ako ng aswang ay meron namang biglang dumating. Nabigla ako nung si Cynthia ang aking nakita. Nagbago ito ng anyo. Hanggang sa naging halimaw ito. Galit na galit itong humarap sa dalawang aswang. Nabigla man ako sa aking nakita, pero gusto ko pa rin tulungan ang aking asawa. Hanggang sa meron akong naalala, kumuha ako ng asin sa aming kusina. Tinago ko lang ito nung sinabi ni Cynthia na gusto niyang itapon. Kaya pala ayaw niya gumamit ng asin o kalamansi. Di bale, ang mahalaga, mabuti siyang tao at mabuti rin siyang asawa sa akin. Paglabas ko ng bahay ay nakita ko naman si Cynthia na nakadapa na. At sinaboy ko naman agad ang asin sa dalawang aswang. Binuhos ko ang maraming asin sa dalawang aswang hanggang sa unti-unting nasusunog ang kanilang mga balat.
Habang abala ako sa dalawang aswang, nakita ko naman si Cynthia na nag-aagaw buhay at bumalik na rin ito sa kanyang normal na anyo. Hanggang sa lumapit ako sa kanya at niyakap ko siya ng mahigpit. Pagkatapos niyang sabihin na ako na raw ang bahala sa aming anak, ay bigla naman siya nawala ng buhay. Yun na pala ang huling araw ng aming pagsasama. Sobra man akong nalungkot sa pagkawala niya, tinatagan ko naman ang aking sarili dahil alam ko na meron pang umaasa sa akin at yun ang aming anak. Nangako ako kay Cynthia na alagaan ko ito ng mabuti, kaya kailangan kong tuparin ang aking mga pangako. Niligtas man kami ni Cynthia sa dalawang aswang, pero siya naman ang nawala sa amin. Simula noon ay umalis na kami ng aming baryo dahil ayaw ko nang maisip ang aming magandang alaala ni Cynthia. Dahil sa tuwing naalala ko ang aming magandang pagsasama ay hindi ko mapigilan ang aking sarili. Kaya minabuti ko na lang na umalis na. At para na rin makapagsimula ako ulit. Kaya hanggang dito na lang ang aking istorya. Kokoy.